Thank you for coming back! Nasa Garlic Kitchen naman ang lola nyo ngayon. Outdoor at indoor resto po ito at pwedeng gimikan. Nandito lang po pala ito sa may Maginhawa, Quezon City. Ayan, wala pa pong traffic at tara na, pumasok na tayo. Kita nyo naman, akala nyo nasa gubat ang lola nyo. Hindi po, nasa Quezon City lang po ito. Heto po ang kanilang exterior dining area at meron din po sa loob. Iginagala ko lang po kayo nang makita nyo kung gaano po kaganda dito. Akala mo nasa Baguio ka. At heto guys, pasok na tayo sa loob. Air-conditioned area naman po ito at ayan ang kanilang interior. At ayan, may nakasabit pa pong bawang at meron din po silang pinatutubong bawang.
Interior.
Talaga naman, napakaraming bawang, siguradong walang aswang. At heto na ang kanilang menu. I-pause nyo na lang para makita ninyo kung ano ang mga pwedeng orderin dito. Alam nyo naman, malabo ang lola nyo at hindi ko rin po yan mabasa. Heto, nandito na ang iced tea ng anak ko. Ang iced tea po niya ay may twist dahil meron pa rin pong garlic flavor. At ayan, tinikman na ng lola nyo at sinisintensyahan ko na. Nakiinom lang ako at natuwa naman ang lola nyo at may twist.
Garlic croquette.
Garlic croquette po at ang tawag dito. Hindi ko na po maalala.
Hindi, bibidyo ko muna.
Basta ang naalala ko ay masarap siya. Heto guys, sisintensyahan na namin at hinihiwa na. Tingnan nyo ang loob. O diba, naiiba, akala mo munggo. Heto guys, tinitikman na ng lola nyo at talagang crispy ang kanyang labas. Sa loob naman po niya malinamnam. Meron po siyang garlic flavor. At eto na guys, ang mga pagkain namin. Siyempre, rice is life. Garlic flavor din po yan.
Ayan. Chili paste, coleslaw, natto yogurt sauce. Open na po natin ito. Ayan po. On top po, edible po yan. Parmesan tuile po yung color blue, alfalfa, edible micro tuiles. Mushroom relish, garlic salt, and horseradish cream. Thank you.
At ayan, siya na pong hinayaan ko mag-describe ng aming pagkain at hindi ko po kayang tandaan. Heto guys, ang lola nyo lalafang na. Paalala lang sa mga taong hindi mahilig sa bawang, wag na po kayong pumunta dito dahil lahat po ng pagkain nila ay may bawang dahil nga po naman garlic kitchen. Masarap po yung pagkain dito, talagang malinamnam at kung mahilig kayo sa garlic, matutuwa kayo dito. Masarap po lahat ang in-order namin at medyo unusual ang itsura pero masarap. Kaya highly recommended ko at talaga naman Yummy yummy ka. At talagang mapaparami ang kain mo ng garlic rice. Yung parang beef naman po, ayan, yan po ang sisentensyahan ko. Actually guys, malambot po siya. Pwede po kahit na nakapustiso. At talaga naman, tuwan-tuwa ako at talagang napapatirik ang aking mata sa sarap. At bago po magkalimutan, huwag kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated kayo sa mga uploads ko. Kakain muna ako at dyan muna kayo. Heto nga po pala yung mga in-order namin at gusto ko lang ipakita sa inyo ang mga sausawan. Talaga naman ang daming klase at maraming garlic. Kahit na itong beef may garlic din. At ayan, garlic din po yan. Lahat po ng pagkain nila ay talagang puro bawang. At eto naman pong isa, eh sarap na sarap ako dito. Napakamalasa po ng sauce at kita nyo ang lalaki ng bawang. Ganun din po yung kanin, mag-garlic din po siya. At ayan, kita nyo naman ang plato ko, malinis na malinis. Yung iba po dyan, eh para sa mga kasama ko naman. At heto guys, nagbabayad na po. May bago kaming manager. At dahil malalaki ang serving, meron pa po kaming nauwing balot.
Wow!
Siyempre, tapos na lumapang ang lola nyo. At busog na busog na naman. Naku, umuulan na. Busog na busog na ang lola nyo. At eto, palabas na ako. Umuulan kaya nag-sombrero ng lola nyo at baka sipunin ako. Thank you guys for joining me sa paglafang ko today. Hanggang sa susunod na paglafang. Bye!